Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Uh, kasama uli natin si ano no, si Boss Chip mga kainags ano. Nung buhay pa yung tatay ko at nagtatrabaho siya sa Department of Agriculture, nagdidestino rin siya rito. So ganun din yung kapatid ko si Boss Chip ano, uh, nagtatrabaho rin siya sa Department of Agriculture kaya pumunta uli kami dito. So naalala ko dati nung huli kong punta rito, maliliit pa kami. Nangangawil pa nga kami dyan dati oh. Na, basta may ilog dito somewhere else ano. Tagal na yun, mga nineteen eighties uli. Eh nineteen eighties na naman tayo no. Hindi pa sementado yung daan na dinadaanan natin kanina. Ano pa yun? Lupa. Kaya sabi ko nga sa inyo, magmula San Jose, bago tayo makarating dito sa Murtha, San Jose Occidental Mindoro, naku, punong-puno ng alikabok ang mukha mo mga kainags ano. Itong sinasabi sa atin si Boss Chip na itong mangga na to, itong mangga na to mga kainags ano. Kung napapansin nyo, kapanahunan pa raw ng daddy namin ano, ni Daddy Ike. Di ba tol? Ano sabi mo?
Yes, oo. Kasi nung maliliit pa kami, ang tatay ko, ang tatay namin, ang mahal na ama namin, ang dati na nagmamanage sa lugar na ito. So isa ito sa mga itinanim nila, no? Hanggang ngayon kung titignan ninyo, no, sobrang tanda na ng punong mangga na yan.
So, ah, dyan lang.
Palayan mismo.
So mga kainags ano, dati daw pala yung tatay namin dito nagtatrabaho, dito nag-oopisina sa Murtha, Department of Agriculture ano. So ang nangyari, kaya nalipat sila doon sa San Jose, gawa ng merong nagkaroon ng encounter dito no, between uh, militar at saka siguro sa kung sino yung kalaban nila no. So dito, dito lang, diyan lang daw mga kainags ano, yung kwento sa akin ni Boss Chip, yan no, diyan. So ang opisina kasi ng daddy, nila daddy, dito lang, dito lang banda. Tsaka nung araw, hin, ano lang to, parang isolated area mga kainags, ano, hindi na siya, hindi siya ganto. Talagang kaya may mga ano, may mga nagkataon na nagkaroon ng barilan dito no, encounter. Kaya nangyari, nalipat sila sa ano, nalipat sila sa San Jose, sa bayan.
Bayan. Bayan ng San Jose.
Pero ngayon, ang laki na ng pinagbago nito. Grabe, hindi na to, hindi katulad to dati nung pumupunta kami dito nung maliliit pa kami. Ganda tingnan, no? Wow, beautiful. Mga kainags, ano, nandito tayo ngayon sa
Ah, mga organic ah, project siya dito sa Murtha Demonstration Farm. Ano?
ah
So ito ang tinatawag nating vermiculture, ano?
vermiculture.
Yan yung nagpaparami tayo ng mga bulate at ginagawa nating fertilizer, organic fertilizer, yung kanilang mga tae. Yun.
Ayan, para doon sa mga hindi nakakaalam, ito ang katuray, oh. Katuray. Yan, pipitasin lang natin yan mga kainags. Naku, napakasarap nito. Diyos ko po. Ang gagawin natin dito mamaya, ilalaga natin sa ano to eh. Alam ko nilalaga sa mainit na tubig. Tapos saka natin tatanggalin yung mga pwedeng tanggalin. Tapos like, titimplahan natin ng suka, kilawin yung kilawin. Tapos naku, napakasarap mga kainags habang kumakain tayo. Ang dami na naman tayo makakain mamaya. Grabe.
<laughs> Exaggerated. Over-exaggerated.
Uh, pwede dumaan dito?
Ano ba? Wala ba? Ah. Yan, so
Ramil? Pwedeng dumaan? May tanim. May tanim to? Pwedeng dumaan?
ah, hindi pala tayo pwedeng lumakad-lakad dito kasi baka pala may mga tanim, no? Yan. So yun, katuray din yun mga kainags. Naku, dadamihan natin ang kuha natin ng katuray, syempre naman. Boss Chief, gusto mo kuha ng katuray? Ako. Ayan pala, oh, tingnan niyo naman mga kainags, oh.
Abot kamay naman na na.
Abot kamay, oh. Oh my goodness.
May supot kayo?
Oh. Ayan, oh, ayan ang nakakatawa makita uli mga kainags, ano, yung mga original na ginagamit nung pag-aararo dati, ano. Ayan na yung kalabaw at saka yung pambungkal ng ng ano, no, ng lupa. Ayan, kasi ngayon karamihan niya na gumagamit na ano na, yun, no? Motor. Wala na yung kalabaw. Ayan. Nakakatuwa lang uli ano, makita. Ayan. Katuray, sarap manguha ng katuray, oh. Nak. Isa to sa mga paborito ko mga kainags, ano? Katuray, ulam. Kunin ko na to. Ah, yan. Ay, hindi ko na pwedeng kunin to, no, kasi hindi na fresh, eh, no? Yung fresh na lang kunin natin.
Pwede pa rin yan.
Pwede pa rin. Ito to. Okay, sige.
Pero mas maganda yung, pwede yan basta ganyan, wag lang lanta.
Huwag lang lanta.
Maganda yung mga pabuko pa lang yan.
Yung mga ganito, oh. Yung mga ganito. Yan, yung mga ganito maganda, mga kainags, ano? Pipitas tayo ng ganyan. Yung katuray, ang sabi nila, ay nakakagamot, maganda raw to sa high blood, ano?
Yan ang Devil's Mountain mga kainags. Oh. Wow. Zoom pa natin. Ayan, yan siya oh. Parang mga sungay. Yan.
Hindi ako naka...
<laughs> Yan. Yan ang Devil's Mountain. Yan. Ganda, no? Tapos yung baba niya, yan ang baba. Sakahan. Wow. Yan, so uwi na tayo mga kainags, no, kasi alas sais na ng gabi at dumidilim na. At para maganda kasi bumabiyahe tayo pauwi ng bahay, nakikita pa natin yung dinadaanan natin, no, kumpara sa sa gabi. Sa gabi, eh, syempre aasa na lang tayo sa ilaw ng sasakyan natin. Eh, mas maganda yung habang may liwanag pa kahit papaano, mas safe kahit papaano, di ba? Uwi na tayo. So sa bahay natin makita, ano? <laughs> Malayo-layo rin na narating natin, ano? Dahil dito sa sasakyan na to. Ayos, Boss Chief, ano? Kaya pa mag-drive? Ayos, let's go. Yan, so tara mga kainags, wear helmet para safe. Ngayon, nandito naman tayo sa Sorbeteros mga kainags, ano? Kasama uli natin si Boss Chief, ayan, no? Bubusugin natin si Boss Chief mga kainags, ano? Babawi tayo sa kanya, di ba? Inalagaan niya tayo nung bumisita tayo sa kanila sa Oriental Mindoro sa bahay niya. Ngayon, it's time naman para bumawi tayo sa kanya. So tara, masarap yung halo-halo rito mga kainags, ano? Tara, samahan niyo kami ni Boss Chief. Ayan, no? Yan. So ito na ngayon mga kainags yung order natin, ano? Ayan, no? Yan ang ipapatikim natin kay Boss Chief, ano? Boss Chief, gustuhan mo ba? Nako.
Mamaya kayo.
Ayan, tsaka umor- umorder na rin tayo ng halo-halo, ma'am. Pero mamaya na, mamaya na nila ibibigay yun pagkatapos natin kainin tong Lomi Special, super special mga kainags, ano? Ano pang hinintay natin, Boss Chief? Banata na natin.
Okay.
Ayos. Ay, meron palang sandok doon. Pambihira naman. Kaya so mga kainags, ano, kasama ko si Mick Organic. Nandito kami sa isang restaurant na masarap daw yung homemade burger. Ito yun, no? Yan. Homemade burger. Tikman natin mga kainags, ano?
Wah, masarap nga. Malasa, pati buns. Yung tinapay, malasa. Alam ko organic, okay ba? Ah, di mo pa pala natitikman.
Spaghetti naman sa akin.
Sige. Ayos? Ayos.
Pwede. Sarap.
So mga mga kainags, no, masarap nga yung ano rito, homemade burger. Hmm? Naku po, hindi ko po, napakasarap nga. Tama-tama yung sinabi sa akin ng kaibigan ko ni Moto G X P. Pati yung buns masarap. Hmm? Oh. Hmm. Sarap. Ay, ngayon tikman naman natin yung spaghetti nila mga kainags. Ano yun, oh. Yan, tikman natin, oh. Pwede, pwede, pwede. Sarap din, masarap din. Ito mga kainags, ano, meron pang siopaw tayo in-order. Oh. Ayan, oh. Asado to, eh. Titikman natin, oh. Mmm. Sarap. Sarap mga kainags. Nabulunan ako, pambira. Tol, tikman mo rin yung asado, ha.
Okay. Tikman natin mamaya.
Tikman daw. Ako, mukhang, mukhang mawiwili ako rito sa, sa Pilipinas, ha. Sa sarap ng pagkain. Hmm. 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 Panginoon, napakasarap.
Hello.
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 How are you guys doing?
Good. I am good. I am good too.
How about you, Ina?
I'm good too.
Alright, good too.
I'm great.
You're great. Okay. So ito mga kainags, ano, ito mga pamangkin natin eh. Gusto ng pomelo. Napakasarap ng pomelo ang tanim ni Boss Chip. Yan. So ito, oh, pitasin na natin to. Ito, malaki, no. Kunin natin to. Ano? Boss Mike, kunin natin tong ano, malaki.
Pwede na, sige.
Oh, ito to, kunin natin tong malaki. Ayan, oh. Pitasin natin, ano. Yan. Teka.
Ah, ako.
Pitasin natin ito, ito. Aray ko. Parang ano, ayaw magpapitas, ah. Yun. Oh, pitas na. Oh. Take it.
Ako.
Ha?
Ako.
Okay, grab it. Grab it.
Just twist.
Good job. <laughs> Pitas it.
Hindi.
Ah.
Just twist it.
Agay, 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 agay. Ah.
Twist.
<laughs> Go ahead.
Hindi ko kaya.
Okay. <laughs> You know, it's hard.
I'm gonna, I'm gonna help.
Okay.
I'm gonna help.
Uh, let Teo do it.
Okay.
Ah. Where's, oh, grab your.
Ow, ow. Oh my God, it's gonna. All you have to do what Tito did. The chair will fall.
Oh, yeah.
Oh my God, the chair will fall.
Okay, careful, careful.
I need to put.
Oh, careful.
Uh,
Hawakan mo na.
Hmm, okay.
Dumi kamay ko.
Oh, okay.
okay.
Fetch it. Ah, fetch it. Take it. Oh, galing. <laughs> Ang galing.
Oh my god.
Yan.
That was the scariest thing ever, no.
Alright.
How did you win it?
Ayos na.
You have to twist it. How do you like this?
Okay. How many more?
Kunin ko yung isa. Yun.
Oh, kunin daw ni ano ni Boss Chip yung isa. Oh, Boss Chip, kunin mo na.
Kaya lang, kailangan ko ng panungkit eh.
Panungkit, asan kunin mo ito? Ito, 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 ito.
Yun.
Asan? Yun?
Yun, oo.
Liit naman nun.
Ano ba mas malaki? Hindi, yun na nga. Medyo mas hinog eh.
Mas malaki.
Ito, pwede ba to?
Pambira, ang daming malaki rito. Ito, oh.
Pwede ba to?
Malaki.
Pwede to, hindi.
<laughs> Ito, malaki.
Tignan mo, unahin mo.
Ano to, hinog?
Ito, malaki rin.
Ayun.
Hinog na to?
<laughs> Okay, kuha.
Ay, hinog na to? Okay.
Ah, yan, ayos.
Oy, hinog na nga. Kalas agad.
Huwag na yan. Okay. Pasensya, ayun, kukunin niya ano. Baka may tamaan ha. Oh.
Alam mo,
Ah. Hoy, nalaglag. Ang dami naman, nalaglag. Pambihira, isa lang sinungkit mo eh. Isa lang sinungkit mo, ang dami bumagsak. Ah, pero puro hinog na rin to mga kainags. Ano, hinog na rin to mga to eh. Bansot lang.
I thought someone fell.
O, na ya. Hmm. Yan. Ah, yan.
What small one?
Ayos.
Aki.
Ayos. So ito na yung ating ano, no, katuray, yung kinuha natin sa Murtha na katuray. Paminta, kasi wala tayong paminta. Tatakbo lang ako sa tindahan, yung durog na paminta. Yan, ako eh, habang nagluluto sila doon, mga fresh na gulay, malunggay. Nako mga kainags, ano. Bili lang paminta para matapos na yung ensaladang katuray natin. Yan, ito yung maganda rito, eh, no? Pag may kulang na mga sangkap, tatakbo ka lang sa tindahan. Nandun na lahat, malapit lang. So maglalakad muna tayo. Yan. Guys, pabili nga ng paminta.
O, ba't ikaw ang bumibili? Wala ka lalay?
Andun, busy yung... Ayo yung mga alalay, nagbakasyon eh. Durog, oh, durog.
Ito lang.
Piso? Hmm. Pabili ng ano? Pabili ng trese. Kung sakaling maubos, ma, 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 ano, marami pang reserba. Ayan, oh. Parang kailan lang, nandiyan kami nakatambay dati, oh. Tapos yung bahay na yan, matagal na yan. Lalo na yun, mga kainis, nakakatawang tingnan, no. Nandiyan lahat ng memories namin, eh. So, salamat. Ayos. Yan. So tara, mayroon na tayong paminta. Gusto ko lang tingnan to kasi nandito yung memories namin, eh. Ayan, no. Mula sa gutter na yan, mga kainags, oh. Diyan kami nakaupo dati. Tapos tong bahay na to, talaga naman gusto ko talagang balik-balikan, eh. Nandito yung memories namin, no. Kasi ano, nakakatuwa lang kasi hanggang ngayon buo pa rin to, tong bahay na to, no. Walang walang pinagbago. Same na same. Okay. Tapos diyan, no, diyan lang, diyan kami. Naglalaro lang kami dati diyan. Tapos ngayon, ito na.
Idol! Happy New Year! Hindi natin alam kung kailan ulit tayo makakauwi, ano? Nandun si Boss Chip nasa taas, tsaka yung si Princessita niya, si Keisha. Yan, ako po. Ang mga aso natin, hindi na itatali uli yan. Nasaan na ba yung mga aso natin? Sabi ko, wag nang itali. O pag tinali nyo yan, sabi ko eh, hindi na ako magpapadala. <laughs> Ang bira. Ito na yung ating uh, finished product mga kainags, no, na katuray. Yan. Paboritong paborito ko mga kainags, ano? Parang ano to eh, kilawin na ensalada, ganon. Sarap, grabe. Lasang katuray. Hmm. Hello. Hello baby girl, hello baby boy, how are you? Huh? Yan. <laughs> Mm. Hi coffee. Ayan, coffee. Ito yung aso natin, hindi, na, hindi natin papatalian yan. Malaya na sila ngayon. Ano coffee, ha? High five! High five! High five! Good boy girl! Good girl! Baby girl! Good girl! Yan, pati itong isa na to, no? Si Pepsi. Yan. Yan, dito kami dati nanonood ng T V mga kainags, ano? Yung bintana nila ganun pa rin, kahoy na kahoy. Yan, yung bintana nila na yan, punong-puno ng mga tao yan, nakikinood ng T V dati. Way back in nineteen eighties. Sila kasi yung unang meron T V dito, no? Dito, bilang na bilang yung mga may bahay na meron T V dito sa lugar namin. Yan, tapos syempre pumasyal-pasyal muna ako dito kasi gusto kong ano eh, bago ako umalis, bago pumunta tayo ng Maynila at pumunta ng Canada. Yan, gusto ko lang munang masilayang muli ito, no? Ayan, no? Ito, to, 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 to. Kasi dito kami naglalaro ng bata kami. Menard! Kilala mo si Menard? Ah, nandiyan ba? Ah. Yan, dito, dito. Hello! Dito kami naglalaro, oh. Bata kami dati. Kaya gusto ko lang tumambay dito. Yeah. Ah, ah. Yan, ah, meron kasi tayong gustong kausapin dito sa may-ari ng bahay na to mga kainags, ano, para makapagpaalam tayo kung pwede tayong pumasok dito sa lumang bahay. Dito sa lumang bahay, no? Kasi gusto kong pumasok sana dyan, makapagkuha tayo ng clip sa vlog natin para... Kasi gusto kong maano eh, ma maisama sa vlog na to, no? May pakita ko rin sa inyo kung bakit lagi kong binabalik-balikan tong bahay na to, kung bakit parang merong sentimental value sa akin tong bahay na to. At saka to, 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 yan, no? Sabi ko nga sa inyo, madalas ako umuupo rito, no? Ah, yan. Madalas kaming umuupo rito ng ganyan, no? Mga kababata ko dati. Yan. Kaya shoutout kay Fidel Sanchez, no? Yan. Kaibigan ko, yan. Wala na rito eh. Sila yung nakatira dati dito.
Yan, ay nako po. Bago man lang tayo bumalik ng, ng Canada, no? Masilayan natin. So mga kainags, ano, andito na. Pumayag na yung may-ari. Pwede ba kita pakita sa video?
Oo, pwede. Oo.
Yan, oh, si Menard Bautista. Nako, isa sa mga kababata natin. No? Kabat siya ng kapatid kong bunso. Bunso ba? Yung bunso? Ah, si Marlo.
Si Marlon, dun dun.
Ah, si Dundon, yung ah, si, si Mister Accountant.
Ahead sa akin isang taon. Oo.
So, pasok muna ako kasi gusto ko lang ipakita sa kanila.
Sige, sige.
No? Tara mga kainags. Yan. So ito, naku, napakatagal na nito, no? Original to, di ba, Nard? Original yan mga kainags, oh. Kita nyo, pati yung hagdanan. Naku po, Panginoon. Pati yung silong, walang nabago. Hindi ba ako mabuslot dito? Matibay pa rin to mga kainags, ano? Tibay pa rin.
Medyo alanganin na yan ng konti.
Oo nga, delikado. Hanggang dito na lang. So kasi dito kasi ito kami tumatambay dati. Yan, diyan kami tumatambay. Pati ito original to, di ba, Nard? Lahat yan original, no, mga kainags? Pati yan, pati yan. Dito kami nakatambay.
Mm. Sige, pasok ka pa.
Yan, minsan, minsan nakaupo kami rito.
Oo. Kung ka pa dumiretso, pwede yan. Kaya pa yan.
Nakaupo kami rito dati. nineteen eighties yun.
Oo, kaya pa yan.
Okay, pahawak tayo. Nard, sambutin mo ako pag nalaglag ako.
Oo, sige.
Yan, nako, yan. Kita nyo mga kainags, oh.
Para makita nila ano.
Yan. Oh, Fidel, Fidel Sanchez, ha. Shoutout sa inyo. Yan, sa mga nakatira dati dito. Ito yung bahay nyo, no? So ito, itong kawayan, original din to. Matagal na to mga kainags.
Original pa rin. Oo.
Pati itong dingding. Yan. Tapos ano, dito lang kami dati nakatambay, nakaupo. Yan. Pati dito. Dito, nakaupo. Tapos ito yung loob ng bahay nila, sala. Yan. Isisilip ko na lang, ano. Yan. Ito yung sala nila. Yan. Sala na nila, sala dati rito. Yan. Tapos ang kusina, dito yung kusina eh. Yan ang kusina, oh. Yan. Kwarto. At least, naipasok lang natin. So, paalam na tayo. Nasilip lang natin, oh. Nard, maraming salamat, Nard, ah. Thank you. Yan, oh. Grabe. Kami dati, oh. Tambay. Pati hagdanan, original. Masaya ako dahil lampas na, ano. Napagbigyan tayo ni Mister Menard Bautista. Maraming maraming salamat. Ito bengka nyo na ginamit nyo kagabi. Lakas niya na sobra. Kalburo ba gamit nyo? Ayos. <laughs> So, salamat, Nard. Thank you, ah.
Sige, sige.
Salamat. Thank you, sir. Sir, salamat. So yun mga kainags, ano, sobrang saya na natin. Naipakita ko sa inyo yung bahay na yun. Nakakatuwa, ano? Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kay hirap abutin. Ngayon, naabot na natin. <laughs> Ay. <laughs> Pero alam nyo mga kainags, ano, iba yung naramdaman ko nung nakita ko tong bahay na to at yung bahay na pinasok natin, ano, iba ang naramdaman ko, grabe. So parang ano eh, emotional, alam niyo, emotional. Masyado akong ano, nakaramdam ako ng emotional kasi parang gusto kong maiyak kanina, ano? Kasi nandun lahat ng alaala natin eh. Ay, kay bilis ng panahon, parang kailan lang. Yun. <laughs> Yan kasi alis na tayo, no? Balik na tayo sa <sighs> Balik na tayo sa Canada. Kaya medyo parang mabigat ang mga paa natin. Kasi syempre back to normal na. At ang promise ko sa inyo mga kainags, itong mga aso na to ay hindi ko papayagang itali sila. 'Di ba? 'Di ba? Tingnan nyo, amo na nila sa akin, oh. Lagi ko kasi binibili ng pagkain to, ng karne. Hmm? Nako, kayong dalawa kayo. Ha? Mamimiss ko to sigurado yung dalawang aso na to. Ayan, tuwang-tuwa sila, oh. Nako, Panginoon. Ha? Dito tayo ngayon sa Aroma Beach, ano mga kainags, ano? At bago man lang tayo bumalik ng Canada, eh, gusto kong makitang muli ang Aroma Beach. Yan. Siyempre, hindi na uli natin makikita to, no, ng basta-basta. Siguro ilang taon na naman bago natin muling masilayan ang Aroma Beach. Kaya siguro napapansin nyo, no, iba-iba yung damit ko ngayong araw na to. Nako, grabe, grabe kasi yung init. Kaya siguro mga limang oras pa lang yung damit na suot-suot ko mga kainags, ano, puno na ng pawis. Kaya, kaya kailangan, siguro ngayong araw na to, tatlong beses ako nagpalit ng damit. Kailangan natin magpalit ng damit kasi baka mamaya eh, matuyuan tayo ng pawis sa likod natin, magkasakit pa tayo, no. Bali na yung damit na marami tayong labhan, malalabhan lang naman yan eh. Kaysa tayo yung magkasakit. Naligo na ako mga kainags, ano? Sarap. Sa bali, gusto ko muna maglakad-lakad dito, mamasyal-masyal muna ako. Tsaka gusto kong bumili ng kape doon sa may bilihan ng kape. Ako sigurado mamimiss ko tong lugar na to mga kainags, oh. Kita nyo naman, ano? <laughs> Ang daming tao mga kainags. Yan, hanggang doon yan mga kainags, ang daming tao, no? Galing. Mamaya marami pang parating. Marami pang magdadatingan dito. Doon parang maraming tao doon, no? Yan, dito tayo, dito tayo. Mga naliligo, oh.
Yan, dito tayo. Pasok na tayo dito. Kasi gusto kong bumili ng kape doon, no. Kita niyo yung paligid dyan, no? Sa tabi mga kainags, punong-puno ng tricycle, no? Hanggang doon yan, no? Yan. Tapos tingnan niyo naman yung mga naliligo, ano? Hanggang dyan, no? So nakabili na tayo ng kape mga kainags, ano? Balik na tayo doon kay Boss Chip. Oh, grabe init mga kainags, ano? Yan, magandang araw sa inyo, no? Init, maalinsangan, no? Walang hangin mga kainags, kaya nakahubad ako eh pag natulog, kahit kahit na merong electric pan, ano? Init. <laughs> Yan, ah, uh, maaga na ngayon, bali alas kwatro ng umaga. Nagising ako ng maaga kasi natulog ako ng maaga kanina. Oh, bihirang mangyari to sa akin, ano? Gigising ng maaga. Dito lang yan sa Pilipinas. Tapos sa uh, mga pala, no, may gusto lang ako sagutin na comment. Kasi may mga nagsasabi bakit daw hindi hindi ko minsan naaalalayan si nanay pagbababa sa tricycle or sa jeep. Yan. Kasi ano, ano po, ayaw niya pong ano, ayaw niyang magpaalalay, ayaw niya nung hinahawakan siya pagbababa siya sa bus or sa tricycle or sa van. Kasi parang hindi siya komportable, parang madadapa siya. Unlike pag siya yung mismo hahawak, matibay kasi hahawakan niya eh. Uh, sigurado siya kaysa doon sa aalalayan mo. Siyempre pagka hinawakan natin yung kamay niya, gumagalaw din yung kamay natin. Kaya parang guma- na-stretch yung kamay, ano niya, baka, baka madapa pa siya, doon pa siya madapa pagka tinulungan, pagka tinulungan ko siya. Kaya pag merong mga gustong tumulong sa kanya, sinasabi niya na, ay wag na, wag na, ako na lang para ano, sigurado. Pero siyempre nagpapasalamat tayo doon sa mga tumutulong sa kanya. Yung kaya kung napapansin niyo minsan, hindi ko na siya inalalayan pagka bumababa sa tricycle. Kasi mas matindi yung kapit niya pag siya mismo yung kakapit doon sa mga hindi gumagalaw na bagay. Yan, kasi yung kamay natin, pagka inabot natin yan, gumagalaw yan eh, di ba? Eh siyempre yung puwersa nila nawawala. Kaya baka madap doon pa sila madisgrasya. Tapos ah, bakit ah, hindi raw bilhan natin ng washing machine, ano, si nanay. <laughs> Eh ayaw niya po kasi mag-washing machine. Ewan ko ba doon sa nanay ko na yon. Gusto ko nga bilhan ng washing machine, kaya lang sabi niya, eh hindi ko naman magagamit yan. So meron naman kasi naglalabhan ng mga damit niya, yung kasambahay niya rito. So ilang piraso lang naman yung nilalabhan niyang damit. So yun lang mga kainags, ano. Uh, maraming salamat sa comment nyo talaga. Tapos sa uh, nga pala mga kainags, ano, meron nga pala ako ring nabasa na maraming mga naghahanap kay Manang Cherry, ano. Uh, si Manang Cherry, dun sa mga hindi nakakaalam, siya yung nag-alaga sa amin nung maliliit pa kami. Grabe, grabe sakripisyo nun, no? Apat kaming inalagaan nun, sabay-sabay. Actually, oh, sabay-sabay. Actually, tatlo pa lang kami nung una. Tapos dumating si Mister Engineer, sumulpot bigla. Nagkaya naging apat. Yun. So ngayon, uh, nakausap ko kasi si Yung kapatid kong pangatlo, no, si Mister Accountant, sabi niya, darating daw dito si Manang Cherry. Yan, dito daw mag-New Year. Which is okay, no? Masaya ako kasi syempre gusto ko siyang makita. Kompleto kami, kompleto kami pag dumating siya. Yan. <laughs> So excited ako, yan. So Manang Cherry, yan kasi si Manang Cherry nanonood lagi yan eh, ng mga videos natin, ano. So Manang Cherry, uh, I'm excited to see you dito sa bahay natin, kung saan tayo nagsimula lahat-lahat. Maraming maraming salamat syempre sa pagpapalaki sa amin, inalagaan mo kami. Yan, kahit na pasaway ako nung bata ako. Yan. <laughs> So mga kainags, ano, uh, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Maraming maraming salamat sa pagsama. Uh, kita tayo sa susunod na vlog. Maraming maraming salamat at hanggang sa muli.